Nagbili tayo ng gulay, oh. Mga sariwang gulay. Sampu tali ito, twenty. ten, twenty, thirty, fifty, sixty, seventy. Ang bilhin natin sa nakaka, nakaka ano naman. Nakaka awa naman yung magnanay nagtitinda. Nagtitinda din kasi ako dati ng gulay.
Ano na ano?
Kasi sila, oh, titinda ng gulay. Sarili nyo yung tanim yan.
Hindi po.
Ah, inaano nila lang din.
Angkat ko lang.
Ito.
Wala tayong barya, sa tayong pabarya.
Ito, okay na to.
Pabarya ka nga na.
Okay na yan.
Ano ba? O, di ka, thank you.
Salamat.
Teka na, tulong.
Dati rin kasi ako naglalako ng mga gulay.
Teka, teka, teka. Ang mahal ang gulay kasi ngayon.
Kaya nga eh.
Ano na yan.
Lakas oh. <laughs>
Thank you, kuya.
Yeah. Pagkaawa din sila. Titinda ng gulay. Magugulay tayo ng mga sari-saring gulay yung binili natin kahapon. Eh, yung binili natin gulay. Nag-init na tayo ng tubig. Tapos, sunod natin yung kamatis at saka yes. Okra at saka talong. Inuna na natin kasi medyo matagal lang maluto kaysa mga dahon-dahon. Ilagay na natin ang mga gulay. Ay mga dahon-dahon. Kunti yata yung tubig ko ah. Ito ang ano, alugbati at saka talbos ng kamote.
Takpan muna natin siya. Para tapos saka natin timplahan. Ilagay natin ng prito. May binili tayo kahapon isda na tambakol, yung maliliit. Tapos prinito ko. Yun ang ilagay natin pag malapit na maluto. Ito yung mga ulam na hindi ako nagsasawa. Mga gulay, isda. Ito yung mga paborito kong ulam. It, ulam na mga mga sustansya. Talong, okra, marami pang ibang gulay. Kaso ito, ano lang to, na klase apat lang. Talong, okra, uh, alugbati at saka talbos ng kamote. Tapos lagyan na natin ng prito. Ganun lang, laga lang. Bali, tinimpla na natin yan ng asin at saka bitchin. At saka luto na yung mga gulay natin, kaya ilagay na natin yung prito. Lagyan natin mga dalawang piraso. Yun. Maya-maya yan, luto na. Pwede natin kain. Ganun lang. Laga lang ng gulay, tapos lagyan mo ng prito. Pero dati sa probinsya, yung mga sariwa talaga na isda, yung, yung nilalako, kahit yung, yung maliliit lang na mga isda na halo-halo, yung sari-sari, may pus, may maliliit na pusit, may dilis, may galunggong, pero maliliit siya. Yun, masarap sa bawin, tapos nilalagyan namin ng libas. Tapos yung ganito mga gulay, ang sarap nun. Pang ulam sa almusal.
Hindi nakakasawang ulam kaysa mga karne. Kaso ngayon talaga yung uh, lalo na yung mga bata ngayon, napakahihilig na sa ano, sa mga karne. Halos hindi na sila kumakain ng mga ganitong gulay. Kaya pag nagugulay ako ng ganito, halos ako lang ang kumakain. Kaya gugulay ako, ano, mga kaunti lang ay ito, sana makahigop sila kahit sabaw man lang. Ito kahit sabaw lang, andun na rin yung mga sustansya ng gulay. Ito na, mga paborito ko kasing mga ganitong ulam. Na, shout out nga pala sa mga subscriber ko at saka mga viewers. Sana hindi kayo magsawa sa pagsuporta sa YouTube channel ko. Pa-share na lang at saka pa-subscribe, pindot ng bell notification para updated kayo sa mga video ko. Lalo sa mga pagluluto at saka hindi pa ako nakakapag panguryente ngayon kasi yung ano ko, yung pa ako ay nagka, ano, nagka-varicose. Medyo hindi pa ako nakakabuhat ng ano, mabigat. Binawal ng doktor. Eh yung battery ko sobrang bigat. Kaya pag okay na, manguryente na naman tayo. Ingat po kayo mga kasityo ko. God bless po. Maya-maya yan, luto na. Okay na yata ito. Pwede na natin i-off ang apoy. Yung ano, kala natin. Pwede na tayong kumain. Pang almusal. Shout out, shout out. Salamat po. Thank you for watching. <clears throat> Pa-share po at saka pa-subscribe. At saka yung mga, mga YouTube channel dyan, mag-comment lang kayo at saka babalikan ko kayo. At saka ano, yung mga bagong mga may YouTube dyan, babalikan ko kayo. Mag mag-comment lang kayo at bibigyan ko kayo ng maraming subscriber.
Okay po, salamat, salamat. Thank you for watching. Ingat po, God bless po ulit.